Ang kasalanan ay naglalayo sa atin sa Diyos, ang aral ng anak na alibugha. Na-feel mo na ba na parang malayo ka sa Diyos? Parang may hadlang sa inyong relasyon? Ang kwento ng anak na alibugha ay nagbibigay liwanag kung paano tayo napapalayo sa Diyos dahil sa kasalanan at kung paano tayo maaaring makabalik sa Kanya. Ang anak na alibugha ay pinili ang sariling kagustuhan at naglayas, iniwan ang ama. Sa tingin niya, magiging masaya siya sa kasalanan. Ngunit sa huli, nauwi siya sa kahirapan at kalungkutan. Ganito rin ang buhay natin kapag tinalikuran natin ang Diyos, laging may kapalit na sakit at pagsubok. Nang ma-realize ng anak ang kanyang pagkakamali, bumalik siya sa ama. Bagamat puno ng hiya, siya'y tinanggap ng buong puso at pagmamahal. Ito ang larawan ng Diyos. Kahit ilang beses tayong magkamali, palagi siyang handang patawarin at muling yakapin tayo, basta tayo'y nagsisisi. Walang kasalanan ang masyadong malaki para sa Diyos. Siya'y mapagmahal at naghihintay sa ating pagbabalik. Kung nararamdaman mong malayo ka na sa Kanya, ngayon ang tamang panahon para magsimula muli. Lumapit, magsisi, at maranasan muli ang Kanyang walang hanggang awa at pag-ibig. Tara, magbalik loob sa Diyos. Siya ang ating tunay na tahanan.